So for today's video, samahan nyo nga pala ako sa mga gagawin ko at bago na ako nga pala si Janeto, tawag nila sa akin Lucky, kaya guys, samahan nyo ako.
So guys, for today's video, sobrang init. Oh my god, thirty degrees ngayon dito guys. Kaya guys, samahan nyo kami. Maglalaro kami ng basketball, samahan nyo. Kasama ko yung mga old friends. Kaya guys, papakita ko sila sa inyo.
At ayun, dali-dali ko na nga rin pala pinuntahan dito yung mga kaibigan ko. Ito nga pala yung mga kaibigan ko dito sa Abbotsford kasi lagi nga pala ako nasa Vancouver. Kaya ito, nagyayaan nga pala kami na lumabas. Nagyayaan nga kami pumunta sa Main Lake. At ayun, dumating na nga rin pala yung bus na inaantay namin. Sasamahan ko nga pala muna ang kaibigan ko magpagupit. Ayun, pagkadating nga pala namin, nandito nga rin pala yung kaibigan namin na si Josh. Kaya ito, shoutout nga pala sa iyo. At ito nga pala si Jared, shoutout nga pala sa Jared. Ito nga pala yung gagawin namin ngayon for today's video. Kaya yung magpapagupit nga pala siya, tagatapos nga pala yung magmilig nga pala kami.
This video. So sobrang init ngayon guys, is thirty degrees ito. Kasama ko yung mga tropa ko. Shoutout sa'yo dito, Dick. Yo Dick, shoutout sa'yo man. And then, kaya guys, samahan nyo kami. Pupunta kami sa Cultus Lake guys. Sobrang init yan. So bago yun, syempre babayaran ko muna mga tax ko. Tignan mo, magkano babayaran ko? thirty, forty. Oh my goodness bro. Kailangan ko bayaran to kasi para sa package ko. Kaya guys, samahan nyo.
Alam nyo guys, yung init dito, parang init na ng Pilipinas. Sobrang init na talaga. Kaya ito, bago nga pala kami umalis, pupuntahan ko nga pala muna dito yung gamit ko. Pabayaran ko nga pala yung tax.
So guys, kasama ko dito yung mga kaibigan ko. Ang tagal ko nila hindi nakasama, kaya yun, niyaya ko sila mag Cultus Lake today. Sobrang init kasi thirty degrees. Kala mo nasa Pilipinas.
So bali tatlo nga lang pala kami magle-lake. Ito nga pala si Jared, ito nga pala yung dati kong kasama, yung nag-lake nga pala kami last year. At dali-dali ko na nga rin pala pinuntahan na itong tax ko na to kasi kailangan ko na nga pala bayaran. Kung hindi ko nga pala mababayaran, hindi ko nga pala makukuha itong mga package ko. Ito nga pala yung mga package na dumating, dalawa nga pala to. Hindi ko nga alam kung ano nga pala mga package na dumating. Basta araw-araw may dumarating na lang sa akin mga package saka mga tax na kailangan ko bayaran.
So gumastos ako dito ng sixty-one dollars sa tax. Kaya guys, that's...
At ayun, dito ko na nga rin pala in-unboxing kasi excited na nga rin pala ako makita kung ano nga pala yung loob nito. Kaya ito, dali-dali ko na nga rin palang binuksan. Yung pagkabukas ko nga pala, ito nga pala yung inaantay ko na ipopromote ko nga pala sa kanila. Yung mga pinadala nga pala nila sa akin, ito nga palang hoodie, ito nga palang pants, saka meron nga pala dito isang t-shirt. Napakaganda nga pala ng t-shirt na ito. Ito nga pala yung pinaka-type ko sa lahat na At ito nga palang t-shirt na to, napakaganda nga pala ng tela, tsaka ito nga palang print. Tignan nyo naman yan guys, napakaganda. Mayroon na naman ako mga pamporma. At ayun, dali-dali na nga rin pala kami umalis bago nga pala pumunta doon. Kaya ito, napabili nga pala kami ng pagkain kasi hindi pa nga pala kami nakain. Kaya ito, nakaramdam na nga rin pala kami ng gutom. Doon na nga lang pala kami kakain doon sa Main Lake. At ang pangalan nga pala ng lake na pagliliguan namin dito nga pala yung sa Chilliwack sa Cultus Lake. At ito na nga lang pala kakainin namin buong araw. Ito nga pala chicken. Ito to, dali-dali na nga rin pala kami umalis pagkatapos nga pala namin bumili ng pagkain. Kaya nakakita pa nga pala ako dito na sa sasakyan na galing nga pala sa Saskatchewan. Sobrang layo nung guys, sa dulo pa ng mundo yun guys. Nakadayo siya dito sa British Columbia. At ayun, syempre magpapakit nga pala muna ako sa inyo saglit. Tignan nyo naman yung mga pormahan ko dyan. Ganito talaga yung mga mga pang-beach natin. Tignan ito, tignan nyo naman yan. Dami nga palang tao. At tamang hanap na nga rin pala kami ng spot na pag-uupuan namin. Kaya yun, tignan nyo naman lahat ng upuan dito. Meron na nga rin pala. Hindi ko nga alam kung saan kami uupo. Kaya meron nga pala kami nakita doon nga pala sa dulo.
So guys, punuan dito guys. Wala na kami ibang maupuan kaya doon na lang kami upo.
Kaya guys, guys, bago nga pala kami maligo, kaya ito samahan nyo muna kami kumain. Kasi gutom na gutom na kami, baka may iba pa makain namin. <laughs> Kaya guys, samahan nyo kami kumain, may dala kami pagkain dito.
Eh, dahil gutom na nga rin pala yung mga kasama natin, kaya ito napakain na nga rin pala kami. Hindi na nga rin pala ako nakapag-video pa yung pagkatapos nga pala namin kumain. Ito dali-dali na nga rin pala kami naligo.
Guys, ang daming tao dito guys.
At ayun, sobrang dami nga pala ng tao, mapapasabi ka talaga ng oh my God. Kaya ito nandito na nga rin pala kami, sobrang init nga pala. Buti na lang talaga mainit na nga rin pala yung tubig, hindi nga pala malamig yung tubig. Ito yung kakarating nga lang pala namin dito, kaya ito excited na nga rin daw tumalon dito si Jared. Kaya ito tatalon na nga pala siya, papakita niya daw kay mag-backflip. Tignan nyo naman yun, matik yung malakas nga pala sa mga ganun, mga taong gubat yung mga yan. Siyempre papakita ko nga rin pala kayo ng mga galaw ko, kaya ito yung backflip ko nga pala dito, kakaiba una nga pala likod. Ganito talaga yung mga activities ko dito guys kapag summer talaga, puro lake nga pala kami, puro camping, puro galaan talaga. Kaya ito napatawa nga pala dito yung tropa ko, tinawanan niya nga pala kasi naiba nga pala yung backflip niya. At ayun, pagkatapos nga pala namin, kaya yun naglakad-lakad nga pala kami, pero yung mga bawat na dinadaanan namin, ang gaganda nga pala ng mga gaganda ng mga view. Kaya ito sana maglakad na lang kami, wag na kami maligo. Kaya ito sabay nga pala kami nag-backflip yung tropa ko dito. Kaya ito pinapractice ko pa nga pala yung sa akin. Kaya yung patapos na nga rin pala kami dito at igagala ko nga pala kayo dito sa Cultus Lake. Tignan nyo naman dito, ito nga pala binabayaran nga pala yung mga yan. Masasabi ko lang talaga dito sa lake na to, sobrang ganda nga pala, tsaka ang dami nga pala mga tao at puro mga bahay nga pala makikita nyo dito. Kaya guys, hanggang dito na lang. Don't forget to follow and share. Thanks for watching. Bye!